Hi guys! Welcome back to my channel. So today ay mag-unbox tayo ng panibagong regalo ni Mister. So yung last na in-unboxing natin is yung regalo niya sa akin nung anniversary namin na iPad Pro. At ito rin yung suot ko nun guys. Oh my God, lagi na lang. Pero nalabhan ko na to ha. Kasi anong petsa na ngayon guys. At saka pagpasensyahan nyo na ang mukha ko guys. At medyo dumaan na yung Pasko. Kaya manas tayo. So ang i-unbox natin ay yung Christmas gift ni Mister. Yan. So i-unbox na natin guys. Meron ako dito. So yan, habang nag-unbox tayo, kumusta naman ang inyong Christmas celebration guys? Ako, okay naman yung Christmas celebration ko. Naki-celebrate kami ng Pasko dun sa friend namin. Agay. Di ako marunong guys magpunit. Magpunit? Sabi ni Mister, medyo nahirapan siya dito kasi na out of stock. Kaya, sabay-sabay natin tingnan. Oh my God. Actually guys, ilang araw na niya tong naibigay sa akin. Kaya nga lang hindi ko na-unboxing or hindi ko pa nabubuksan kasi nga ang daming ganap nitong mga nakaraan. Kaya hindi ko pa siya feel buksan. Kaya ngayon ko lang siya mabubuksan. Kung kailan manas na yung mukha ko, diba? <gasps> Oh my God. Dan, dan, dan. Are you ready, guys? 3, 2. Wow! iPhone 15 Pro Max! This is my new baby. Nainis ako sa mukha ko, ang laki. Tadaan!
Wow! Ay, bakit kasi hindi ko patanggalin itong bubble wrap? Wow! <gasps> Wow! Alin ba dito yung tinatakpan, guys? Yan. Ang etsosera ko, guys, yung last year, ang gift sa akin ni Mister is yung itong iPhone 14 Pro Max na black yung color. Hindi ko naman tinakpan-takpan yung likod, pero kasi yung mga nakikita ko, tinatakpan nila yung dito. Kaya makigaya lang ako. Wow! So pretty! Ilapit ko ba yung camera? Ayan. Umiba tayo ng location. Kasi parang mas maganda ako dito. Tadaan! Ganda, guys! Buksan na natin, guys. This is the exciting part. Namula yung kumata ko ng ate kasi. Pakinggan natin. Ay, this is iPhone 15 Pro Max 256 GB. Buksan na natin. <gasps> Ay, wait. Yung box, may pinagkaiba siya sa box ba nung last time? Black ata yung box nung 14 Pro Max nung last year. Ito, white siya. Ganyan. Tapos dito, may titanium lang siya na parang kulay dyan. Tapos, nandito yung kulay nung binili ni Mister. So, balik na tayo dito. Moment of truth. <gasps> Kinakabahan ako! Kayo muna tumingin, guys.
Wow! <gasps> Wow! Ang ganda, guys. Ganda rin ng camera niya, guys. Oh. Palok!
Wow! Wow! Amazing!
Wow! Sa gilid, guys, ganyan siya. Ito na yung bago ngayon sa iPhone, yung action button. Action button ba tawag dyan? Yeah. Tapos, Type-C na yung charger niya. Mas okay sa akin yun kasi yung iPad ko is Type-C din yung charger. Ganda. Ang gaan niya, guys. Wait. Pakita ko sa inyo yung ito. <gasps> Opa, ang gaan niya. Tanggalin ko yung bakit parang humirap na tanggalin to?
Wow! Akin na.
Ala siya. Ala.
Dahan-dahan lang.
Ito yung 14 Pro Max ko, guys.
That's mine.
Ang ganda pa nito, guys, oh. Yung black. <laughs> Tsura mo, pakita ka dyan.
That's mine.
Yan. And kung ikukumpara mo, guys, yan. Etong 15, action button na siya.
Wow.
Pareho lang din yung kapal. Kaya lang medyo nakakasosyal tingnan tong pagka-titanium, yung kulay ng titanium. Tapos dito sa kabilang side, same lang naman.
Natatakot ako mabaksak.
Dahan-dahan.
Tapos sa camera,
Wow!
same lang naman guys. Ang gaan nito guys, kumpara mo dito. Ang gaan. Pa-try mo. No?
Oo nga, ang gaan.
Tapos bakit ganun? Ito parang pa-box yung ano niya. Bakit ito parang kasya lang sa kamay ko?
Iba kasi yung ano.
No? Sobrang gaan. Pasensya na kayo guys, medyo hindi ako organized. <laughs> Gaya ng mga aesthetic na mga nag-unboxing. Ito yung nasa loob ng box guys. Itong USB-C USB-C cord. Yan. Kapareho to nung sa iPad guys. Ganito rin yung texture. Yung parang ang tibay na. Yan. Pero parang mas mahaba yung sa iPad. Ito guys. Todong. Kita nyo ba? Pareho na sila nung iPad ko. Tapos, ito yung sa SIM card and sticker. Satisfying. Wow! Lalagyan ko muna guys ng screen protector. Nakikita pa.
Hmm.
Anong country pa? Anong country ilalagay ko? Philippines?
Kasi, ano, Saudi?
LM.
Saudi ka. Ikaw?
Yeah, Philippines na.
Philippines? Sasabihan mabuhay.
Guys, iset up ko lang.